Sigurado ba kayo? Gusto niyong umakyat sa bundok na to? Teka, ako lang ba? Parang kanina pa may sumusunod sa atin. Saan? Wala naman. Tulong! Si Chin nahimatay! Story time. Ako nga pala si Christian. Kasama ko ang mga kaibigan ko na sina Richard, Chin, Albert, Emil, Christine, Nerio, and Razel. Noong July 30, napagkasunduan namin na umakyat sa bundok dahil ang kaibigan namin na si Razel ay aalis na papuntang Dubai. Kaya nagsuggest ako na umakyat kami ng bundok sa Mount Tapao, Cordon, Isabela dahil maganda ang view doon. 5:30 p.m. nang makarating kami sa paanan ng bundok at makulimlim ang langit ng oras na to. Pero tinuloy pa rin namin ang pag-akyat kasi akala namin dadaan lang yung ulan. Pag-akyat namin, hindi naman kami nag-ingay. Kaso hindi kami nakapagdasal bago umakyat. Mga bandang 7:30 p.m., nakaabot na kami sa kalahati ng bundok. At dito na nga bumuhos ang napakalakas na ulan. Kaya ang ginawa namin, nagtayo kami ng tent. Ang kaso, habang tumatagal, parang mas lalong lumalakas ang pagbuhos ng ulan. Kaya napagkasunduan na lang namin ni Rio na mag-impake na at bumaba na lang habang medyo maaga pa. At dito na nga nagsimula ang ilang kababalaghan sa pagbaba namin sa bundok na to. Nauna ng bahagya sa amin sina Emil, Christine, Russell at ni Rio. At nahuli kami nila Richard, Chin, Albert at ako. Mga bandang 8:30 p.m., biglang nag-collapse si Chin. Nagtaka ako kasi malakas ang katawan nito dahil all-time gold medalist siya pagdating sa running. Pero ng mga oras na to, habang nasa likod nila ako, may nararamdaman na ako na parang may nakatingin at sumusunod sa amin. Pero binaliwala ko lang yon kasi baka natatakot lang ako dahil na rin sa malakas na kidlat. Mga ilang minuto, naging okay naman kaagad si Chin. Pero maya-maya lang, nag-collapse na naman siya ulit. Chin! Gising! Buti na lang, nagising kaagad si Chin ng boyfriend niyang si Richard. Kaya nakapagpatuloy kaagad kami sa paglalakad pababa. Kinuha namin lahat ng gamit nila Richard at Chin para hindi na sila mahirapan sa paglalakad. Mga bandang 9 p.m., may nakita akong grupo ng tao na naglalakad sa kabila. Tapos napansin ko, parang mali yung dinadaanan nila. Kaya ang ginawa ko, sinigawan ko yung mga yon. Hoy! Wrong way kayo! Biglang kumidlat ng napakalakas. Pagtingin ko, wala na yung grupo ng tao na nakita ko. Bigla na lang sumigaw si Russell sa unahan namin ng
Partakanto!
Sa mga oras na to, alam ko na na may kakaiba na sa bundok na to. Kinakabahan na ako sa mga nakikita at nangyayari sa amin. Kaya sinigawan ko na sila Russell na nasa unahan namin ng
Teka! Hintayin niyo kami! Nahihirapan na kami sa pagbaba!
Si Russell lang ang bumalik sa amin para tulungan kami sa mga gamit nila Chin at Richard. Bandang 9:30 p.m., bigla na namang nag-collapse si Chin, pero sa pagkakataong ito, hindi lang to normal na pag-collapse niya. Nag-iba ang boses nito. Sobrang lalim nun, na parang isang lalaki at nag-aagaw hininga na siya. Kaya ang ginawa ng boyfriend niyang si Richard, minout to mouth na nun at sinipR niya na si Chin. Pagkalipas ng ilang minuto, umayos na naman ang lagay ni Chin. Kaya ang ginawa namin, pinagpahinga muna namin siya saglit. Mga ilang minuto lang, paggising niya, tinuloy na namin ang pagbaba. At makalipas ang mahabang paglalakad, nakarating din kami sa paanan ng bundok. Ang problema, malayo pa to sa mga kabahayan at puro puno lang ng mangga ang nandito. Hinintay na rin kami ni Rio dahil natatakot na rin daw siya. Bandang 10 p.m., nasa kamanggahan na kami at sobrang bigat ng katawan ko at parang may nanghihila sa akin pabalik. Pagkalipas ng ilang minuto, may dumating na lalaki para tulungan kami kay Chin. Dito humingi ng tulong sila Emil at Christine na nauna sa amin. At sa ikaapat na pagkakataon, nag-collapse ulit si Chin at nanigas na ang katawan nito. Halos puti na lang ang makikita sa mata nito. Tapos yung mga daliri niya, bumabaluktot ng mga yon. Tinulungan kami ng lalaki na tinawag nila Emil at dinala namin si Chin sa bahay ng lalaki na yon. Sa mga oras na to, sinisisi ko yung sarili ko dahil ako ang nagyaya sa kanila sa lugar na to. Pagdating namin sa bahay ng lalaki, nagsimula nang umiyak si Richard dahil nag-aagaw buhay na si Chin. Pero nagulat kami nang maglagay yung lalaki ng asin at bigas sa palibot ng bahay nila. Tapos biglang dumating yung anak niyang batang babae na sabi,
Adamanin?
Kinuwento na lang sa amin ng mga yon na marami na daw ang nauna na ganun ang nangyari bago pa kami. At ako, dahil sa takot na may mangyaring masama kay Chin, nagmotor kagad ako at umalis. Naghanap ako ng tulong para magamot at matignan kagad yung kalagayan ni Chin. Buti na lang may malapit na checkpoint. Nagpatawag kagad ako ng rescue dahil 30 to 40 minutes pa bago makarating yon mula sa mismong facility ng rescuers papunta sa amin. Lumipas ang ilang minuto, dumating na ang rescue at natulungan na nila si Chin. Pag uwi nga namin, doon na kami nagkwentuhan at nagulat kami dahil lahat pala kami ay may nakita sa bundok na yon. Chin, anong nakita mo bago ka mag-collapse?
May nakita akong tao na nakasunod sa akin. Tapos, pagkalipas ng ilang minuto, nag-collapse na ako.
Ako naman, may nakita akong mga nakatayo sa mga dinadaanan natin. Pero binaliwala ko lang yun. Parehas tayo. Nakita ko rin yan. Kami naman nila Emil at Christine, may nakita kami mga kakaibang figure sa may manggahan. Basta, nakakatakot yun. Ikaw, Christian, anong nakita mo? 4 o 5 tao na naglalakad. Tapos, papunta sila sa ibang direksyon. Tapos nang kumidlat, nawala ang mga yun.